Hello guys! Welcome back to my channel. Pupunta tayo ngayon sa main square. Actually, ang tagal ng bus dito. Kaya naisipan ko maglakad na lang muna tayo. Sige, lakad na lang tayo para mabilis tayo makarating sa sakayan ng tram. Sobrang lamig pa rin dito. Tingnan niyo yung view dito guys. Yan. Diba ang ganda? Refreshing. Actually, pagka nakaluwag-luwag ulit tayo, dumalaw naman tayo or puntahan naman natin yung ibang part dito sa Europe. Gusto ko mag-Germany, Belgium, at saka Switzerland. Ang Switzerland talaga ang pangarap ko. Kasi sa Switzerland, pag winter, ang ganda! Kahit naman summer or kaya spring, kasi green yung mga bundok nila. Tapos pag winter naman kasi, nagyeyelo ang mga kabundukan doon, kaya ang sarap din sa mata, alam niyo, ang ganda ng place. Kaya nga lang, medyo may kamahalan kasi sa Switzerland. Di katulad dito sa ibang part ng Europe na medyo mura-mura lang. Sa Switzerland kasi napaka-expensive talaga. Kahit na mga pagkain, yung titirahan mo. Eh kung one week ka doon, baka mamulubi ko doon. Kaya kailangan work, work, work muna bago travel, travel, travel para hindi masyado masakit. Mag-save-save muna ng paunti-unti. Tapos pag nakaipon, oh, sige, go! Travel na tayo! Kailangan ko na pala magpagupit guys. Oh. Kasi ang haba-haba na ng buhok ko. Ang pangit tingnan. Maghahanap tayo ng mga kabayan dito na manggugupit para doon tayo magpagupit para medyo mura-mura lang. Kasi sa mga salon dito kailangan pa ng appointment, no? Tsaka may kamahalan din. Actually, nilalakad ko lang yung ano para makasakay ako ng tram. Pero parang naliligaw ako. Hindi ko na alam kung nasaan ako. Yahay! Hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. Kaya dire-diretsuhin ko lang baka makita ko rin yung sasakyan ng tram. Ang tagal kasi ng bus dun. Kung maghihintay ako, di ilakarin ko na lang kasi 11:30 kailangan kong ma-meet yung magbibigay sa akin ng ano, ng mga galing sa Pilipinas. Siguro naman malapit na tayo kasi may dumadaan na bus dito eh. Siguro malapit na tayo dun sa labas para makasakay tayo papunta ng main square. Ang sarap ng weather ngayon kasi may araw tapos ang lamig. So, ang sarap lang. Napakapangit talaga ng buhok ko. Nakakaasar. Tingnan niyo, oh, pangit. Actually, nanghiram lang ako ng jacket sa friend ko. Kasi ang lamig din. Kaya pinahiram ako ng jacket.
Ang sarap ng ano, paminsan-minsan nasisikatan ka rin ng araw. Oh, shit, oh, ang sarap. Meron na lang tayo ng isang oras para makarating ng ano, ng main square. Kailangan ko makarating ng main square doon. Kasi aalis din yung kamit ko eh. Thank you nga pala sa mga Disney kasi pinakain nila ako ng fried rice at saka pinagkape din nila ako sa kanilang bahay. Aba, hindi ko ba talaga alam kung nasaan na ako. Siguro naman tama naman ang dinadaanan ko. Kasi pagka umaalis ako dito, nasanay ako na magbabas, magtatram. Hindi ako nasanay maglakad-lakad. At saka ano, pagka nakabas naman ako, hindi naman ako tumitingin din sa mga lugar na nadadaanan ko. Basta sasakay lang ako. Tapos bababa ako sa babaan, ganun lang. Feeling ko naman tama ako. Kasi nakikita ko na yung bus, tsaka yung mga tram. I'm not sure lang kung saan yung sakayan ng tram dito. Lakad pa ako ng konti doon para hanapin ko yung stop ano ng tram. Actually, ayan, nakita ko na guys yung ano tawag dito, kung saan hihinto ang tram. Nakita ko na, pakita ko sa inyo. Ayan. Yan, doon hihinto ang tram. Sana tama. May bundok dun guys. Oh. Zoom natin. Padating na yung tram. Ayan na ang tram, sasakay na ako. Ayan guys, nandito na tayo sa main square. Sa main square na tayo. Ang dami ng tao ngayon dito. Tingnan nyo, grabe oh. Ang daming tao, diba? Ayan, dito kami magmi-meet ng friend ng friend ko. Sa main square, dito kukunin yung mga galing na sa Pilipinas na pampaganda. Kasi ang mahal-mahal dito. Habang maaga-aga pa, maglakad-lakad muna tayo ng konti. Ayan. Para makita nyo ang view. Ah, ang lamig. Bakit ganun? May church pala doon sa gilid. Ayan. May simbahan doon. Ang lamig. Wala pa naman akong bonnet. Ang daming tao ngayon. Ayan. Maghanap muna tayo ng pwedeng pagtambayan habang naghihintay sa friend ng friend ko. Ayan, napakalamig na. Nag-hoodie na ako. Yay.
Oh. Ayan. Lakad-lakad muna tayo. Ang daming tao ngayon. Yan, lakad-lakad muna tayo. Punta tayo sa ano, sa bilihan nila ng prutas at bulaklak. Ayan. Ang lamig, guys. Ayan o. Ang dami kasing tao ngayon. Ang daming flowers. Ang daming flowers, oh. Ang gaganda. Oy. Ang cute. Ang daming bilihan ng bulaklak dito. Ayan. Kasi ang lamig. Kailangan ko ng kape. Ang ganda. Ang babango ng bulaklak. Sana all mabango. Ayan, ang ganda. Mahalimuyak na bulaklak. Lakad-lakad naman tayo dito sa kabilang side. Sinisipon na ako. Saan tayo pupunta? Lakad-lakad muna ulit tayo dito. Oh, ang lamig. Konting tiis na lang, malapit na mag-spring. Tapos summer. Hayya, hayya. Masarap na maggala pag gano'n ang mga weather. Tawid tayo dito sa kabila para itong side naman ang mapuntahan natin. Ah, may mga ibon. Ang ganda dito, oh. Ibon. Ay. Gusto ko kape. Maghanap tayo ng kape. Iinom tayo ng kape kasi ang lamig-lamig, sinisipon na ako. Medyo masakit na rin ang aking ulo. Ang ganda rin dito para ka nasa BGC. <laughs> Charot lang, syempre. Ayan, may mga ibon pa dito. Ayan. Wala bang makakapihan? Yung vending machine na lang sana para medyo maiwas sa ano. Hirap din kasi umorder ako.
Maghihintay pa ako. So okay na yung vending machine para lakad-lakad na rin tayo habang nagkakape. Sana to? Maglakad-lakad lang tayo. Kasi para ma-exercise din naman tayo habang naglalakad. Ay! Medyo okay dito, medyo mainit-init na konti. Ay, kailangan ko pala mag-Muller at bibili tayo ng bulak. Kasi nakuha na natin yung pampaganda na galing Pilipinas, ang brilyante. <laughs> Balik muna ako sa Muller para makabili tayo ng bulak. Mamaya na tayo pumunta dito. Ayan guys, yung view dito. Ayan. Diba? Wala nang dahon yung mga puno. Malapit na sila magkadahon ulit kasi mag-i-spring na. Sarap ng weather dito, oh. Tama ba yung dinadaanan ko pa? Tama naman siguro. Sa mga nagtatanong about agency sa Middle East, nasabi ko na yun sa mga past vlog natin. Pero kung ano, JBCS ako galing. Pero meron din naman Worldwide Connection and Talents Driven. Sa Middle East lang sila. At I think sa Pilipinas, ano naman, Premier Global. Ayan. Ayan. Punta muna ako ng Muller. Bibili ako ng bulak. Sana may bulak doon at mura lang. Alam mo naman, taghirap. Dami ngayong ibon. Ayan, oh. Ang dami nilang ibon. Lipad na kayo mga beshi ko. Mga bird. Lapit na ako sa Muller. Ayan, sobrang init na. Pero malamig pa din. Alam mo yun, mainit na malamig pa din. Bahala kayo dyan. Nandito na ako sa loob ng Muller. Mamimili muna ako guys. Balikan ko kayo agad. Guys, tapos na tayo mamili. Nakabili na tayo ng conditioner, bulak, toothpaste. Yeah. Ano pa ba nabili natin? Mga powder, powder. Mga ganun lang. Punta na ngayon ako sa Glavni Kolodvor. Doon ako sasakay para medyo mabilis yung sasakyan kasi doon ako mag-aabang. Kaya lalakad-lakad muna ulit tayo.
Ay, nakagastos din tayo ngayon ng 10 euro. So mga ano yun sa peso, mga 600. Okay, okay na, may bulak na tayo. Meron na tayong toothpaste. Meron na tayong powder. Tapos, ano pa ba? Meron akong candy. Ano pa yung binili natin? Parang yun lang ata. 600. Hindi na masama. Kasi yung bulak, mga 2 euro na siya. Mga magkano ba ang 2 euro? 120. Yung isang mahaba lang, mga 100 pieces siguro siya. 100 pieces o 200 pieces. Tapos yung ano, conditioner pa na, ano ba yun? Ah, Garnier. 3 euro. Mga 180. At ang 3 euro, parang ganun. Okay na din, di na masama. Ayan, mga turista. Nagsa-sightseeing sila. Ayan. Ang dami nila. Naka-stop pa. Abang-abang tayo ng konti. Ay. Ang lamig na naman. Tara na. Tawid na tayo. <laughs> Sarap sana dito kaso ang lamig eh. Sarap sana maglakad-lakad pa kaso mag-isa ka lang tapos ang lamig-lamig pa. Try natin maggala-gala ulit bukas. Kasi Sunday, magsisimba tayo siguro. Tapos, gala-gala na rin tayo kasi Monday, start of work na. Paguda na naman. Pero okay lang, tagal-tagal hinintay ng trabaho. Kailangan talagang fight, fight, fight lang. Huwag susuko para sa ekonomiya, para sa pamilya, para may pan-travel din tayo. <laughs> Actually, yung Croatia maganda naman. Kaso, mahal kasi bilihin ga. Kaya yung ano, kasi gastador kasi ko, parang hindi ko mabudget yung sahod. Kaya wala, parang walang natitira sa akin, papadala sa Pilipinas. Tapos yung iba, wala na. Hindi na ako nakapag-ipon. Pag kasi kami sumasahod, ayan, punta na ng mga mall, kain dito, ganyan, travel, travel na naman. Kaya wala natitira. Ayan, tahimik na dito, wala na masyadong tao. Yung mga Pakistan na, mga Indiano ata yun. Tingin ng tingin, kala mo mga ngain, kakainis. Or baka gusto lang nila makipag-friend, kaya ganun. <laughs> Ganda dito, di ba? Yan ang view. Pwede ka mag-jogging, sarap dito. Ayan, mag-aabang na tayo ng tram. At tayo uwi na. So ayun guys, malapit na tayo sa bahay. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.